Kailangang i-welding ang mga gamit na panlinis ng estero para lalo itong tumibay. Ako ang unang susubok nito.
Hindi nga ako yun.
Nanggigigil talaga ako sa'yo, Jak Roberto.
Wala akong ginagawa.
Nakakapanggigil ka talaga, oh. Ikaw ay welding ko dyan, eh.
Hindi nga ako yun.
Nanggigigil talaga ako sa'yo, Jak Roberto.
Wala akong ginagawa. Si Ate Lea, no? Wala akong ginagawa.
Nakakapanggigil ka talaga, oh. Ikaw ay welding ko dyan, eh.
Hep, hep, hep! Bawal ang mag-away sa harap ng trabaho. Lalo kayong matatagalan yan. Mabuti pa, pakinisin mo na, Jak, ang mga nahinang nina Ken at Kuya Bong para matapos na kayo.
Oh, di ba?
Hindi siya ganun kadaling trabaho. Kumbaga, ah, kailangan professional ka dun sa trabaho na yon. Matagal mo nang pinag-aralan yon. Dahil kung gagawin mo lang siya na baguhan kung wala kang ka-ide-ideya, ah, mahihirapan ka eh.
Ang masasabi ko lang sa mga sa mga kapwa natin Pilipino na sana matuto tayong ah, magtapon ng ah, basura sa tamang lalagyan nito. Huwag tayong ah, magtapon kung saan-saan para makaiwas din sa baha, sa polusyon, sa kung ano-ano mang sakuna na darating pa sa atin. Dahil para maawa rin tayo sa mga naglilinis nito. At ngayon, ah, mas na-appreciate natin, sana ah, maraming makapanood nito kung ano bang hirap na pinagdadaanan ng mga ganitong klaseng ah, trabaho.
Slow clap naman sa inyong dalawa sa pagiging estero cleaners. Kaya pala pagod na pagod si Kuya Bong, ha? Tamang-tama ang next surprise natin sa kanya at kay Ate Maricar.